Abay, nakalimutan na nga yata ni Jordan Poole kung papaano maglaro ng basketball. Well, actually mga idol, last month sa early January yata ay binigyan nating papuri itong si Jordan Poole nang dahil magandang kanyang nilalaro. Halos nag-average yata siya no ng eighteen twenty points per game yata sa halos isang linggo. Pero lately nga ay parang nag-nosedive na ang performance ni Jordan Poole. Everything is going downhill mga idol. At sa laban nga nila ngayong araw laban sa Cleveland Cavaliers, it has reached its lowest point mga idol. Nang dahil alam nyo ba, sa twenty-four minutes na paglalaro ni Jordan Poole, siya ay nagtala nga ng tumataginting na zero points. zero out of five sa field mga idol, zero out of four sa kanyang mga three-pointers, samahan pa ng isang turnover, samahan pa na siya ay na-fouled out sa labang ito. Kaya naman siya ay binu ng mga Wizards fans matapos nga ng kanyang abysmal, talagang basurang performance laban nga sa Cavs. At alam nyo ba mga idol, ang last three game statistics ni Jordan Poole ay mas madami pa ang kanyang assists. seven point three assists, averaging six point seven points and three point seven rebounds. And of course, lahat ng bagay ay may dahilan at hindi na nga rin iba ang pangit na performance ni Jordan Poole this past three games dahil ito ang kanyang ginagawa. Panoorin natin. At sa pangbungad na play nga natin ng mga idol ay tingnan nyo nga kung gaano kahirap itong three-pointer na kinuha ni Jordan Poole instead of driving in the paint. Yes, ang ganda tingnan pero that is just a low percentage shot. That's a bad shot mga idol. Next play ay ito namang si Kevin Durant ang kanyang sinubukan sa depensa. Ganda ng mga dribble move, ang lupit, ang angas tingnan pero mintis nga ang naging resulta niyan. At pagdating naman dito, instead of passing one more time in the corner para sa shooter, ay he opted into a three-pointer mga idol na talaga namang napakahirap dahil deep three-pointer and well contested pa ng kanyang kalaban. Well, sa next play naman natin ay si Jimmy Butler naman ang kanyang pinakitaan ng pagkarami-raming dribble move. Pero at the end ay bad shot ang resulta nito. Tingnan nyo mga idol kung paano nga siya tumira. Mintis nga yan. And one more time, another bad shot for Jordan Poole. Instead of driving in the paint, ay talagang pinili niya na tumira over two defenders. Mintis nga ang naging resulta niyan. One more time is step back. Instead of driving in the paint nang dahil maluwang at open na open ang driving lane, mas ginusto niya pa ang step back three-pointer, another low percentage shot, another miss for J P. Dito naman ay another series of dribble move ang kanyang pinakawala na inubos ang oras, pero at the end, bad shot lang naman ang kanyang ititake, another miss for Jordan Poole. Yan ang explanation mga idol kung bakit nga ang pangit ng laruan ni Jordan Poole this last three games, nag-average lamang ng six points per game kaya't naboo siya ng mga Wizards fans. Kaya naman kung walang pagbabago na gagawin itong si Jordan Poole sa kanyang paglalaro sa kanyang mga next games, ay asahan na natin na hindi nga mag-i-improve ang kanyang performances. Anyways, ano bang masasabi nyo dito mga idol? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.